Pag gusto mo na magka-baby.
Pressure.
Pinag-usapan namin that parehas kaming agree sa timeline eh.
Pinilit ko siya nung ready na ako. <laughs>
26. Ikaw naman nun, sir?
23 po.
23 ako. Okay. Gano'n na kayo katagal ngayon?
8 years. So wag ka magkakamali.
8 years nang
<laughs> 8 years.
Huwag ka magkakamali. <laughs>
8 years na sila. Tapos, gaano po kayo katagal bago kayo? Tama, nagpakasal naman na kayo, no married na kayo. Gaano kayo katagal bago kayo nagpakasal?
3 years.
3 years.
3 years. After 3 years, nagpakasal na.
So, 5 years married na kayo. May kids na po kayo?
5 years. Wala po.
Ah, wala pa. Okay.
Planning pa lang. So, turuan niyo kami paano ba? <laughs>
You plan to have kids naman?
This year,
Ay,
Yes.
yung ginagawa na namin ng paraan.
wow!
Ginagawa na ng paraan.
<laughs> This year pa lang talaga namin, ano, binigyan talaga ng chance and time.
Sana talaga mabless na. Kasi ng mga previous years gusto pero hindi yung tinatrabaho. Pero ngayon medyo serious na kami
Oh.
Talagang pinlan.
na.
So ako naniniwala din ako na ano yun eh. Pag gusto mo na magka-baby or if bibigyan ka ni Lord ng baby, una talaga, handa ka na. Yon.
Oh, yes.
Or minsan man, kahit tingin mo hindi ka handa, pero parang yung situation mo in life is nire-ready ka na for that.
Actually, for 8 years, never niya ako narinig na ready na ako. Sabi ko nga sa kanya, this is the first time na marinig mo ako na gusto ko na. We had a serious talk, nito last month lang. We had a serious talk. Sabi ko sa kanya, I want a baby na.
Wow. Pero ano po no, nakakatuwa yun kasi 'di ba, ibig sabihin hindi ka niya pinipilit, ma'am.
Hindi, hindi.
<laughs>
Hindi naman.
Hindi talaga.
Wala naman bawal sa
Never.
Ako rin, ganun ako sa kanya eh. Kasi 'di ba, although 2 years lang after we got married, tayo nagka-baby.
Yeah.
Kasi sabi niya gusto niya na talaga. Pero before siya nagsabi na gusto niya, hindi ko talaga pinipilit. Hindi ko pinipilit na parang, oh, married na tayo, kaya pwede na yan. <laughs> Parang ganun.
Lucky tayo dun, Ma'am Kat, kasi understanding yung mga husbands.
<laughs>
No pressure. Yes. No pressure.
Pinag-usapan namin that parehas kaming agree sa timeline eh.
Oh, maganda yan, maganda.
Tapos ako pinilit ko siya nung ready na ako. <laughs> Unfair talaga ang life.